Hulyo twenty-five at nandito po tayo sa Municipal Hall. Bandang uh, alas singko na po na hapon at nakita po natin si Mayor at si Ma'am Clarice tayo, ang uh, head po ng uh, Municipal Social Work Development Office. Uh, Mayor, uh, meron na po, po ba tayong assessment doon sa mga binahang area sa mga barabarangay?
Uh, initial assessment pa lang ito. Initial assessment pa lang ito sa mga affected areas sa barangay. So lahat naman yan, inikutan natin kasama ko ang ating M N, ang ating uh, Ma'am Clarice sa M S W D O na kung saan na may mga reporting naman na ang mga kapitan kung ano yung mga affected families and individuals in different barangays.
So, pwede po malaman yung mga nakita po natin sa mga barabarangay?
Ma'am Clarice.
Ayan po, uh, sa tulong po ng ating barangay officials, uh, may mga na-assess po tayo na affected families po. At uh, pito po doon, pito po sa sixty-four barangays natin ang nakapag-submit po ng uh, affected families. Kasama po yung Agcano, Bulakid, Lennec, Nagpandayan, Tampac one, Catimon, Cavite. As of the moment po ay one hundred thirty-six families po ang affected natin. Hinihintay po natin yung assessment po ng Nagpandayan kung ilan po ang pamilyang apektado.
Mas Cavite.
Ah, Cavite po. Opo.
Cavite.
Ito po ba mga affected uh, families eh, nasa kanilang uh, mga bahay pa o nag-evacuate na?
Opo, nasa kani-kanilang bahay pa po itong mga affected families po natin.
Pero kanina, kanina galing ako sa Nagpandayan, talagang nagkakaroon sila ng talagang forced evacuation yung parte ng pulo na kung saan ang tubig ay hanggang dito at uh, magkakaroon ng forced evacuation para dalhin sila sa evacuation center.
Opo.
So, ano po yung mga pwedeng maitulong sa mga apektadong uh, pamilya?
Uh, ang, ang, ang maitutulong namin dyan ay food packs dahil uh, meron kaming uh, meron tayong naka-antabay na food packs para sa mga affected families.
Uh, lahat po ba nung nabanggit na barangay ay pagbibigyan po ng food packs?
Uh, sa ngayon, uh, nagre-repack tayo. So ang natin-repack natin is one hundred food packs pa lang. So itong initial na one hundred food packs, dadalhin mo natin sa mga affected areas. At yung kakulangan, habang nag, nag, nagpapak dito, uh, isusunod din lahat yan.
So, definitely.
Meron tayong ano, meron tayong more than five hundred food packs na ina- inaasikaso ngayon. Na talagang andito na agad, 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 agad andito na, na talaga ibibigay.
So, yung pitong barangay na nabanggit ay pagbibigyan po ng food packs. So, meron lamang talaga mauuna.
Opo. Yes po, may mga mauna po. Ah, yun po yung bababaan po natin mamaya.
Uh, pwede malaman yung laman po ng food packs?
Ah, ah, hindi lang po food packs yung ipamimigay natin. Ah, naihanda po ng, sa tulong po ng M D R R M O, ah, hygiene kits po. Ah, sa food packs po, nilalaman po nito yung rice, ah, canned goods po, noodles, ah, coffee, tsaka milk po.
Sure.
Opo.
Mayor, baka meron pa pang nais sabihin dahil tuloy-tuloy pong ulan eh. Ulang habagat na ata itong nararanasan natin. At baka uh, dumami pa yung uh, apektadong mga kabahayan.
Uh, mga kababayan ko, uh, ito pong bagyong ito na si Carina ay talagang uh, naapektuhan po ang bawat isa sa atin. Huwag po kayo mag-alala at uh, nakahanda po ang pamahalaang bayan para po tumulong sa inyong pangangailangan. Actually po, itong ating uh, piniprepare ngayon na food packs ay uh, five hundred, pansamantala five hundred dito, na talagang ready agad dito na dadalhin sa inyo. Kaya lang iayos to para may padala. Sa ngayon po, one hundred food packs pa lang ang naiayos, pero sunod-sunod po yan hanggang five hundred may padala namin sa inyo. And then, pagka kailangan-kailangan pa, pwede pa rin tayo magpagawa ulit ng another, another five hundred or one thousand food packs o kahit ilan yan sa pangangailangan po ng bawat isang mamamayan ng bayan ng Guimba. Handa po ang pamahalaang bayan para po sa bagay na yan.
Ihabol ko lamang, Mayor, paano naman po yung mga medyo tinamaan yung mga bagong tanim na palay?
Ah, pag may mga tinamaan na bagong tanim na palay, i-assess yan ng ating uh, A M A O, ng ating Municipal Agri- Agricultural Office, na kung saan pag ito'y talaga affected, gagawa tayo ng pamamaraan para matulungan sila. At siyempre may mga programa po yan para dyan.
Maraming salamat, Mayor.
Okay, okay po.
Maraming salamat din, Madam Clarice.
Thank you po.